Magandang araw for today's video. Araw ng Miyerkules at araw ng palengke ngayon. Samahan niyo po ako, magluluto tayo ngayon ng bulalong baka.
Ngayon.
At habang pinalalambot ko nga ang karne ng baka dito sa aking pressure cooker, naggawa muna ako ng yelo para sa aking pantinda. Kasi kukunti na lang siya at kailangan ko nang makagawa ng marami. Bali nga pala, abutin pa to ng 45 minutes habang nagpapalambot tayo.
Bali.
Kasi baka to hindi po to ganun kadaling palambutin. Medyo nga nahirapan tayong magbuhol ng ice dito kasi po ang aking kamay ay kanina kasing umaga habang naglilinis ako dito sa bahay, yung aking isang daliri ay sumabit sa tambo.
Medyo masakit. Medyo
Medyo masakit nga siya kaya hindi ko maibuhol ng maayos ang yelo. At heto na nga mga me, ang aking pinalambot na baka. Saktong-sakto lang sa 45 minutes na pagpapalambot. Hindi siya ganun durog at hindi naman siya ganun katigas. Bali nga pala, isi-set aside lang natin to para dito na rin natin lutuin ang ibang rekado. Ililipat ko lang ito sa isang malinis na lalagyan. Bago nga mga me, tatanggalin ko lang itong strainer at isasalang ko na to sa aking kalan. Dahil nga ang ating karne ng baka ay malambot na, uunahin muna nating ilagay ang ating sibuyas, isusunod lang natin ang ating mais.
kalan.
Kung sa iba kasi pag nagluluto ng ganitong bulalo, sinasabay na nila sa pagpapakulo ang karne ng baka.
Kung
Lagyan ko rin ito ng beef cubes at isinunod ko na rin ang ating Baguio beans. Nilagyan ko na ng pamintang durog at pamintang. Sabay nito, nilagyan na rin natin ng pampalasa tulad ng patis.
buo.
Tinakpan ko lang ng ilang segundo at isinunod ko na rin ang ating karne ng baka. At baka nga pala magtaka kayo kung bakit nilagay ko na yung karne at Baguio beans. Sinigurado ko munang palambutin ang ating mais dyan. Ilang minuto ko rin pala pinakuluan ang ating mais. Sinunod, nilagyan ko to ng asin para magsakto na sa lasa. Bali nga pala, pasusulakan ko lang na isang beses ang ating karne. At sunod niyan, isasama ko na ang ating Baguio pechay. Huli nga nating inilagay ang ating Baguio pechay.
Chay.
Wala nga palang kasama ring patatas yan. Ngayon, timplado na yan. Sinama ko na rin dyan ang ating onion leeks. Isang sulak yan at siguradong luto na ang ating bulalo. At dahil nga maraming nabili si boss na sibuyas na may kasamang dahon, nanghinayang naman ako kaya inilagay ko na rin dito ang onion leeks. At ito na guys, luto na ang ating bulalo. Para tayo makasigurado, tinikman ko lang din talaga. Baka naman kasi mapaalat dahil may kasama itong patis.
At dahil ako
Ako nga ang nagluto ngayon tanghalian, Miyerkules kasi araw ng palengke. Ito namang si boss, siya muna ang nagbantay ng aming tindahan at ako nga ay lumabas muna dito para magpahangin. Katatapos ko nga lang magluto ng aming pananghalian at sabi ko si boss na nga muna ang charge dito sa aming tindahan. Dahil nga katatapos ko lang magluto ng aming pananghalian, lumabas muna ako panandalian dito sa aming harapan.
dahil
Siyempre, magre-relax muna tayo habang nagpapahangin. Kasi ang sarap ng hangin dito. Pagdating ng summer, siguradong napakainit na naman. Ito nga si ate na taga Metro Gate, regular na customer.
ito
At nakasabay nga pala niya si Kuya Ronnie, bumili siya ng yosi. Kagagaling lang daw niya sa trabaho at siya ay muna ay nag-leave. Akala ko nung una kung sino yung bumaba sa motor. Bigla nga niya akong kinalabit at pagtingin ko si Kuya Ronnie pala. Ito na rin ang aming mga kapitbahay na regular na talagang bumibili dito sa aming tindahan. At siya na rin ang mga regular na mangungutang.
Tahan.
Talaga naman, hindi na maiwasan sa isang tindahan ang walang mangungutang. Naglakad nga pala ako dito sa aming gilid ng bahay.
Ngutang.
Dito kasi yung aking mga tanim at andito rin yung aking mga sinampay.
Pay.
Makikita nyo naman kung gaano kaganda ang init ng araw. Kahit sobrang init ay napakahangin pa rin dito at sobrang lamig. Bali nga pala, ito yung aking mga halaman na inayos ko nung isang araw kasi nagbagsakan na sila.
Big.
At nilinis ko na rin ang pinakagilid dito para tanggalin yung ibang mga damo.
At sa punto
Punto ngang ito, tinawag na ako ni boss para magtanghalian kami. Kaya nagsandok na ako ng aking niluto para makapananghalian na ng maaga at pagkatapos naman nito, ang gagawin ko ay ako ay maliligo. Ito na nga pala ang aming ulam ngayon, ang bulalong baka. Tara po, kain tayo. Thank you Lord sa mga blessing.
at
Pagka ganito nga ang panahon ng taglamig, mas masarap humigop ng may sabaw. Lalo na itong mga bulalo, nilaga at sinigang. Bihira lang naman po kaming kumain ng karne. Baka akala nyo puro karne kami. Hindi po, at umiiwas rin kami sa high blood. Kadalasan po ang ulam namin dyan ay mga isda. At pagkatapos nga namin kumain, nag-dessert kami ng mangga.
Masarap
Masarap kainin ang mangga kapag ka ganitong taglamig. Fast forward nga po pala, at ako nga ay nakaligo niyan. At naisipan nga namin ni boss, pumunta muna kami sa kubo kasi maglilinis daw siya at susnugin ng ibang damo. Pansamantala nga muna ako nagpahinga dito sa aming kubo. At sa punto ngang ito, pag kami dito pupunta sa kubo, lagi na lang kasama ang aming mga alaga. Bali nga pala, mayroon akong isang aso at may isang pusa.
baga.
Meron na rin nagpaampon isa pang aso.
So.
Pansamantala nga muna naming isinara ang tindahan at pumunta kami dito sa aming nabiling lupa para bisitahin kasi ang dami na namang nagsitubong damo.
At dito nga
Sa tabing pinagawang bahay, sabi ko kay boss, isang-isang puno ng saging, putulin na lamang. Kaso, napag-isip-isip ko, sayang dahil pupuso na ito. At nang akin nga itong bisitahin ngayon, sabi ni boss, itong puno sa tabi ng bahay ng saging ay mayroon ng puso. At pagtingin ko nga, meron na. At yung isang puno naman ay may isang buwig na rin ng saging. Bali nga pala, nagamasan na niya to nung nakaraang araw. Tutuloy lang niya kasi maganda ang panahon. Sa muli ko nga pagbisita, nakita ko yung aking mga itinanim.
sa
Yung aking isang puno ng bayabas, feeling ko ba ay mamamatay na.
Halos lagas na ang kanyang mga dahon.
At yung ibang
Mga tanim ko niyan tulad ng kalamansi ay nabuhay naman. So far wala pa rin silang bunga.
punto nga
Pong ito, si boss lang po talaga ang nagagamas. Sinamahan ko lang siya. Kasi ako po ay nagpapahinga kasi marami rin naman akong ginawa sa aming bahay.
kapag
Ako'y sinipagsibag, siguradong gagamasan ko rin itong mga damo dito. May mangilan-ngilan nga palang tanim dito si boss. Meron ditong sitaw, meron ditong kaming ampalaya, kaso nga dahil tag-araw, tuyot na siya. At ito nga pala yung itinanim kong tanlad, binisita ko. Para ba namang hindi ko alam mabubuhay pa ba ito o mamamatay na kasi mukhang lanta na.
ito nga
Palang nabili naming lupa, napatayuan lang namin ng munting kubo. Kasi sa ngayon, hindi pa namin mapagawa ng bahay, kulang pa po kami sa budget. Kaya ang ginagawa lang po naming dalawa, tinataniman lang po namin to habang may pagkakataon.
jet.
Sayang naman kung ititiwangwang lang natin at hindi natin lilinisin.
Sayang
Kaya binibisita namin to pag meron kaming pagkakataon.
at ito nga tanim
Tanim niyang ampalaya na tuyot na dahil sobrang init. Ang sabi ko sa kanya, tanggalin na lang at taniman ng iba. Hindi naman po ganun kadumi at kadamo ang aming bakuran.
hindi
Ito nga lang ay madalas din naming nililinis.
at
Sadyang may pagkakataong hindi namin nabibisita dahil tulog ka na, oh, si Diego, oh.
Ming,
Si Diego, ang sarap na ng tulog, oh. Basta na dito yan sa kubo. Asahan mo, ganyan lang ang trabaho niya, matutulog. Mukhang payapa ang kanyang pagtulog kasi busog yan. <coughs> Para lang nasa bahay, oh. Sarap ng buhay ni Diego, eh, no? Artistahin si Diego. Ming! Nasaan ka ba? Tingnan mo, masyado kang suplado. Oh, ano nakita mo? Napaka-shy mo din sa camera. Pagkukunan, kaya mong titingin. Sige pa si Diego. Sarap na ng tulog, oh. Di ba, Diego? Para ka lang ano eh. Kontento ka lang eh. Yeah. Ano na? Mamaya pa tayo uwi. <clears throat> Hindi tayo pwedeng gumala. Mamaya pa ang paggala. Umihi ka na dyan. Ayun si Diego. Lagi na rin kasunod natin si Diego. Kahit nga ganito kaliit ang nabili kong lupa, mas maganda pa rin tingnan kapag nakikita mong alam mong malinis. Kapag ka ganito nga magsasummer, alam naman natin ang damo ay hindi ganun kabilis tumubo. Medyo mahirap nga lang maglinis kapag ka ganitong tag-araw kasi ang lupa ay tuyot at hindi basa. Kailangan lang natin talagang tiyagain linisin kasi mas magandang tingnan kapag ang lupa natin ay alam nating malinis. At dahil buwan nga ng January dito sa Cavite, makikita nyo naman kung gaano kalakas ang hangin dito.
Malamig kahit sobrang init.
Aabutin
Pa nga tayo ng February itong taglamig na ito, itong ating amihan na nanggagaling sa ibang bansa.
pinapasok
Pasok nga muna ako ni boss dito sa kubo.
susunugin
Susunugin niya kasi sa likuran yung mga tuyong dahon at ako ay umiiwas sa usok dahil alam niyo naman meron akong konting hika.
inumpisa
Sana nga niya sunugin ang mga damo at hinihintay lang niya itong maubos. Kaya ang ginawa niya, pumasok na muna dito sa loob para mag-relax. Isang oras na nga kami nakatambay dito sa kubo. At siya ay napagod, sabi niya magmerienda muna. May dala nga kami ditong suman at dala na rin niya dito yung star apple na binili niya kanina dito sa palengke ng bayan. Ito nga suman na dala-dala namin ay binili niya din sa palengke.
Inda.
Gawa nga pala itong sumang Batangas. Gusto namin ang timpla nito kasi katamtaman lang ang tamis.
Gustong-gusto
Pati nga ako ay naingganyong kumain kaya napilitan na rin kahit ako ay busog pa. Ang sabi nga niya ay huwag na naming iuwi sa bahay at ubusin na lang dito kasi dinala nga namin. Isip ko naman, sayang naman kasi kung iuwi pa. Kaya ginawa ko, nakikain na rin ako kahit nararamdaman kong medyo busog pa talaga ako. Sa pamilya nga namin, gumagawa rin kami ng suman. Ibos ang tawag dito sa amin sa Bicol. Nanay ko at mga kapatid ko ang marunong lang gumawa. Pero ako talaga kahit anong gawin, hindi ko natutunan ang gumawa ng ibos. Halos wala namang pinagkaiba ang sumang Batangas at sumang Bicol. Para sa akin, parehas lang naman silang masarap. At nang matapos nga kami magmerienda, naisipan ko munang mamintana para tingnan ang paligid. At pag nanirahan ka dito sa probinsya, mararamdaman mo talaga kung gaano kasarap ang simoy ng hangin. Siguradong sariwang hangin talaga ang malalanghap mo, walang kahit na anong polusyon, mga usok ng sasakyan. Ibang-iba talaga kapag ka alam mo sa probinsya ka tumira.
Yan.
Hindi katulad sa Maynila, maraming polusyon doon, maraming ingay, mga sasakyan, usok ng sasakyan, at kung ano-ano pang pwede mong malanghap. At sa katulad ko nga ganitong hirap huminga, hindi ko naman masasabing may hika ako, pero kapag ka minsan hinihingal, type na type ko talagang dito lang sa kubo mag-stay kahit mga 3 oras o 2 oras man lang.
At type.
At hanggang dito na lang po ang aking video. Maraming salamat po sa inyong panonood. Please follow.